Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga katangian ng C S S na may kaugnayan sa mga layout ng column. Maaari mong matutunan ang tungkol sa property na columns at property na order habang nag-oobserba ng mga halimbawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ngayon, tingnan natin ang katangiang columns. Ang katangiang C S S na columns ay nagbibigay ng madaling paraan upang ipakita ang nilalaman na nahahati sa maraming hanay. Sa isang deklarasyon, madali mong maisasaayos ang lapad ng hanay at bilang ng mga hanay, kaya angkop ito para sa mga disenyo na tumutugma sa iba't ibang laki ng screen. Ito ay partikular na epektibo kapag kinakailangan ng isang layout kung saan ang teksto ay ipinapakita ng mahaba at patayo, at inayos sa maraming hanay, tulad ng sa mga pahayagan o magazine. Sa halimbawang ito, ang nilalaman ay nahahati sa tatlong hanay na may twentieth P X na agwat at dalawa P X na patakaran sa pagitan ng mga hanay. Bukod dito, ang elementong H five ay sumasaklaw sa maraming hanay. Ang columns ay maikling paraan ng pagsulat para sa mga katangiang column width at column count. Ang columns ay sumusunod sa format na ito. Column width, tinutukoy ang lapad ng bawat hanay. Auto, P X, porsyento, at iba pang unit ng haba ay maaaring gamitin bilang mga halaga. Column count, tinutukoy ang bilang ng mga hanay bilang isang numerikong halaga. Ang column width ay isang katangian na tumutukoy sa pinakamaliit na lapad ng bawat hanay. Kapag ginamit kasabay ng column count, nagiging posible ang automatikong pag-aayos at paglalagay ng mga hanay. Isinasaalang-alang ng browser ang lapad ng lalagyan at automatikong kinakalkula ang kinakailangang bilang ng mga hanay. Sa halimbawang ito, ang lapad ng bawat hanay ay dalawang daan at limampu P X, at ang pinakamainam na bilang ng mga hanay ay kinakalkula batay sa lapad ng lalagyan. Ang column count ay isang ari-arian na tahasang nagtatakda kung ilang mga column ang hinahati ng tinukoy na elemento. Hindi tulad ng column width, inaayos nito ang bilang ng mga column. Sa halimbawa na ito, ang nilalaman sa loob ng lalagyan ay nahahati sa tatlong mga column.
Ang column gap ay isang ari-arian na tumutukoy sa espasyo, agwat, sa pagitan ng bawat column. May isang karaniwang ari-arian rin sa C S S Grid na tinatawag na gap, ngunit ang column gap ay kapaki-pakinabang kapag gusto mo lamang i-customize ang mga margin sa pagitan ng mga column. Sa halimbawa na ito, mayroong dalawampu P X na margin sa pagitan ng bawat column. Ang default na halaga ay labing-anim P X. Ang column rule ay isang ari-arian para gumuhit ng mga linya sa pagitan ng mga column. May syntax ito na katulad ng border na ari-arian at nagbibigay daan sa iyo na tukuyin ang lapad, estilo, at kulay ng linya. Sa halimbawa na ito, isang solidong itim na linya na may lapad na dalawa P X ang makikita sa pagitan ng mga column. Ang column rule ay maaaring hatiin sa sumusunod na tatlong ari-arian. Column rule width, tinutukoy ang lapad ng linya. Column rule style, tinutukoy ang estilo ng linya. Halimbawa, mayroong solid, dashed, dotted, at iba pa. Column rule color, tinutukoy ang kulay ng linya. Ang column span ay isang ari-arian na nagtatakda sa isang partikular na elemento upang saklawin ang maramihang column. Pangunahing ginagamit ito para sa mga elemento tulad ng mga pamagat o titulo. Mayroong dalawang posibleng halaga. None, ang elemento ay hindi saklaw ang mga column at nagkasya lamang sa isang column. Ito ang default na halaga. All, ang elemento ay ipinapakita na sumasaklaw sa lahat ng column. Sa halimbawa na ito, ang H five na elemento ay ipinapakita na sumasaklaw sa maraming column. Ang column fill ay isang ari-arian na kumokontrol kung paano ipinamamahagi ang nilalaman sa mga hanay. Karaniwan, ang mga hanay ay pinupunan ng pantay-pantay hangga't maaari, ngunit pinapayagan ka ng ari-arian na ito na tukuyin ang ibang kaayusan. Ang mga sumusunod na halaga ay maaaring gamitin. Balance, ang nilalaman ay nakaayos upang punan ang mga haligi ng pantay-pantay. Ito ang default na halaga. Auto, ang mga haligi ay automatikong mapupuno. Ang huling hanay ay maaaring maging mas mahaba. Inaayos ng setting na ito upang ang nilalaman ay mairitribuyet ng pantay. Ang ari-arian na columns ay maaaring pagsamahin sa media queries upang suportahan ang responsive na disenyo. Maaari mong madaling baguhin ang bilang ng mga haligi at ang lapad ng mga haligi depende sa iba't ibang laki ng screen.
Sa halimbawang ito, kapag ang lapad ng screen ay six hundred P x o mas maliit pa, magkakaroon ng isang hanay. Para sa mas malalawak na screen, ito ay mahahati sa tatlong haligi na may lapad na dalawang daan P x bawat isa. Ang ari-arian na C S S, columns, ay isang makapangyarihang tool upang madaling makapagpatupad ng mga layout gamit ang maraming hanay. Ito ay partikular na kapaki-pakinabang para sa responsive na disenyo at mga layout ng teksto na inuuna ang mabuting pagbasa. Sa pamamagitan ng pagsasama ng mga magkakaugnay na ari-arian, maaari mong madaling baguhin ang bilang at lapad ng mga hanay, agwat, dekorasyon, at iba pa. Pinapadali nito ang pagsasakatuparan ng mas sopistikadong disenyo, kaya't samantalahin ito. Susunod, tingnan natin ang ari-arian na order. Ang ari-arian na C S S, order, ay ginagamit upang kontrolin ang pagkakasunod ng pagpapakita ng mga elemento kapag gumagamit ng Flexbox o grid layouts. Karaniwan, ang mga elemento ay ipinapakita ayon sa H T M L markup, ngunit maaari mong baguhin ang kanilang visual na kaayusan sa pamamagitan ng paggamit ng ari-arian na order. Ang ari-arian na ito ay nakakatulong sa pagdidisenyo ng flexible na mga user interface at sa paggawa ng responsive na disenyo. Sa halimbawang ito, ang mga item ay minarkahan sa H T M L bilang item isa, item dalawa, item tatlo, ngunit ang pagkakasunod ng pagpapakita ay nagbabago sa item dalawa, item tatlo, item isa, dahil sa ari-arian na C S S, order. Ang ari-arian na order ay ginagamit sa mga item sa loob ng mga flexbox o grid na lalagyan. Tinutukoy mo ang pagkakasunod-sunod ng paglalagay sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga integer na halaga para sa bawat item. Sa default, ang order ng lahat ng item ay itinakda sa zero. Sa pamamagitan ng pagbabago ng halagang ito, maaari mong tukuyin ang pagkakasunod-sunod ng pagpapakita ng mga item. Maaari kang maglagay ng anumang integer para sa halaga ng order. Maaaring gumamit ng positibo, negatibo, o zero na mga halaga. Kapag mas maliit ang halaga, mas maagang ipapakita ang elemento, at kapag mas malaki ang halaga, mas huling ipapakita ito. Maaari ka ring magtalaga ng negatibong mga halaga para sa property na order. Ang mga elementong may negatibong halaga ay ipinapakita bago ang default na pagkakasunod-sunod.
Sa halimbawang ito, ang item isa ay unang ipinapakita sapagkat ang order nito ay nakatakda sa minus one. Sa kabilang banda, ang item tatlo ay susunod na ipinapakita na may order na isa, kasunod ang item dalawa na may order na dalawa. Sa responsive na disenyo, posible na baguhin ang pagkakasunod-sunod ng mga elemento batay sa laki ng screen. Halimbawa, sa mobile view, maaari mong baguhin ang pagkakasunod-sunod ng mga elemento upang ipakita muna ang mahalagang impormasyon. Sa halimbawang ito, sa normal na view, ang mga item ay ipinapakita sa pagkakasunod-sunod na item isa, item dalawa, item tatlo, ngunit kapag ang lapad ng screen ay mas mababa sa six hundred P X, unang lilito ang item dalawa, kasunod ang item tatlo, at huli ang item isa. Ang paggamit ng property na order ay maaaring magresulta sa isang visual na pagkakasunod-sunod na naiiba sa pagkakasunod-sunod sa D O M tree. Maaaring maapektuhan nito ang mga tools sa accessibility, tulad ng mga screen reader. Kapag nagbago ang pagkakasunod-sunod, maaaring hindi gumana ng tama ang keyboard navigation at iba pang mga teknolohiya na tumutulong. Sa makatuwid, kinakailangang maingat na isipin ang epekto nito sa karanasan ng user kapag gumagamit ng order. Ang C S S na property na order ay isang makapangyarihang tool na nagbibigay daan sa iyo na madaling kontrolin ang pagkakasunod-sunod ng pagpapakita ng mga elemento sa Flexbox o grid layouts. Sa pamamagitan ng paggamit ng positibo o negatibong mga halaga, maaari mong flexible na baguhin ang pagkakasunod-sunod ng mga elemento, na partikular na kapaki-pakinabang sa responsive na disenyo. Gayunpaman, kailangang bigyang pansin ang accessibility at ang pagkakaiba sa pagitan ng visual na pagkakasunod-sunod at H T M L na istruktura. Kung ang mga ito ay maayos na isinasaalang-alang, ang property na order ay maaaring maging kapaki-pakinabang para sa paglikha ng mas dynamic at flexible na mga layout. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Ang iyong suporta ang nagpapanatili ng inspirasyon.